Yung asawa ko po mismo na nag-send sa akin na, oh ito anya yung ebidensyang hinahanap mo.
Teka lang, siya mismo nagbigay sa'yo ng ebidensya?
Yes po.
Anong meron doon?
Opo. Yung picture po nila, tapos yung pag-uusap na tayong dalawa lang dito sa motel. Ano kayang ginagawa natin dito? Nag-uusap lang, ha ha ha. Yung kabit na matapang na nagtag sa legal. Yung po yung chat sa akin ay, yes po.
Siya mismo nag-send sa'yo? Ba't niya isa-send sa'yo yun?
Eh, di ko po alam, sir.
Kasi ayaw mo magtrabaho kasi tamad ka.
Oh, eh ano kasing pinaggagawa mo, ba't nang lalaki ka? Yun ang pinupunto ko ngayon. Kung sana wala kang lalaking ganyan, pamutil-mutil pa kayo, sana wala tong gulo na to. Di ako dito aabot. Tumatawag po yan sa akin nung nakalimutan ko na po kung anong month yun. Eh, hindi ko po nasagot yung tawag niya kasi may ginagawa po ako sa bahay. Then, nalaman ko po na makikipaghiwalay na po pala siya sa akin. Kasi, opo.
Okay, teka lang sir ha. Una po sa lahat, no? Kayo po ay kasal.
Yes po.
Ilang taon na po kayong kasal, sir?
2021.
2021, matagal-tagal na.
Yes po.
4 na taon. Okay.
Opo.
Tapos biglang, sabi mo, makikipaghiwalay na pala sa'yo.
Opo, nagagalit po siya kasi noon, di niya po ako pinapagtrabaho kasi baka daw po mapabayaan ko yung mga bata. Eh sabi ko naman, hindi pwede. At nagsabi pa nga po ako na, sige, magtatrabaho ako para may pang-suporta kami sa pagkain. Kasi nadidelay minsan po ang padala niyan.
Okay. So, kasi nasa Kuwait, no? Si Madam.
Yes po. Opo.
Opo.
Then, nung nakipaghiwalay po yan sa akin, nung June 26 po ata yon last year po. Tapos, ako po, pumasok po ako ng isang trabaho sa Shopee, sa rider po. Para po, makatulong naman po ako sa kanya.
Okay.
Then, nung, yun nga po, nung nag 1 month po ako sa Shopee, may award po ako noon. May nakuha po ang bigas, certificate na Rider of the Month. Pinakita ko po yun sa kanya at ang sabi niya sa akin, hindi ko daw yan magagamit at hindi na siya makikipagbalikan sa akin.
Okay, teka lang sir ha. Una sa lahat, no? Bakit daw siya nakipaghiwalay sa'yo?
Ayun nga po, sir, ang tanong ko sa kanya. Tapos, nung nalaman ko nung September, ino-open ko po yung cellphone ko para may ipasa akong iOS na DTR, sa DTR po sa Shopee. Tapos, na-open ko po yung Gmail account ko.
Nakita ko lahat ng conversation nung asawa nitong si Jeffrey, nakachat na pala si yung asawa ko.
Bakit? Yung pag-uusap ba nila? Ano ba yung nature ng kanilang pag-uusap? May tawagan na ba sila?
Yes po, daddy, mommy, daddy, mommy.
Anong tawagan? Daddy, mommy.
Yes po.
Okay, ikaw, anong tawag sa'yo ni Mrs.?
Palayaw lang po.
Albert, yun lang tawag sa'yo.
Hindi, nyo lang po kasi
Nyo! Kinonfront mo siya doon.
yes po. At ang nagsabi naman po siya sa akin, matagal na daw po silang hiwalay kasi nahuli po siya nung asawa nito ni Jeffrey na magka-chat nga po sila na o-open daw yung account sa TikTok.
Saan pa niya nakilala to? Yan po ay nakita nyo sa messages nung si Mrs. ay nasa abroad.
Yes po.
Sabi nyo kanina, ano, parang uuwi etong si Mrs. Alam mo ba kung nakapagkita talaga sila sa personal o di kaya naman baka naglalandian lang sila online?
Yun na nga po, sir. Ito nga po, may ebidensya po ako dito na siya mismo, yung asawa ko po mismo na nag-send sa akin na, oh, ito anya yung ebidensyang hinahanap mo.
Teka lang, siya mismo nagbigay sa'yo ng ebidensya?
Yes po.
Anong meron doon?
Opo. Yung picture po nila, tapos yung pag-uusap na tayong dalawa lang dito sa motel. Ano kayang ginagawa natin dito? Nag-uusap lang, ha ha ha. Yung kabit na matapang na nagtag sa legal.
Okay.
Yun po yung chat sa akin ay, yes po.
Siya mismo nag-send sa'yo? Ba't niya isa-send sa'yo yun?
Eh, di ko po alam, sir. Kasi eh, siguro naguguluhan na siya kasi nag-chat pa itong lalaki, ay itong asawa ko sa lalaki na hindi ko na niya alam kung ano ang gagawin ko kasi nalaman ko na nga po.
Ito pang Jeffrey na to, na-confront mo na rin, nakausap mo na.
Yes po, pero dinideny niya, hindi daw siya yung lalaki. Pero nandun po sa picture, saka pangalan niya, nandun kompleto.
Sir Albert, kasi ako nagtataka ako, no? Bakit naman umabot sa punto na gagawin niya ito at siya pa mismo yung magsisend sa'yo ng litrato? Sir, hindi niyo naman po siguro, sinasaktan niyo ba si Mrs.? Sagutin mo.
No po.
Hindi.
No.
Okay.
Natulak ko lang po yan nung pinapalo niya ako nung walis tambo.
Ma'am Leah, magandang hapon po sa inyo. Kayo daw po, eh, meron palang ibang karelasyon na kasama niyo pa raw sa isang motel. Ano pong masasabi niyo doon?
Mga kaibigan ko po 'yan, may mga kasama po ako.
Hindi, kasi pag sinabi mong mga kaibigan mo yan, tinutukoy mo madaming tao. Pero kasi sir, ay madam, bakit parang ang nakikita ko, dalawa lang kayo?
Opo. Pero po nagpa-picture po kami. Nagpa-picture lang po kami nung kaming dalawa lang po. Pero yung mga group picture po, wala po kami.
Eh, pero ma'am, ganun po ba talaga kayo? Talagang nakikipagkita kayo with your friends sa isang motel, Ma'am Leah?
Kasi po bagong dating po ako no'n, nag po magpahinga kasi pagod po ako sa biyahe. Tapos po usap-usap kami ng mga kaibigan namin, mag-bonding-bonding po kami.
Eh, medyo inconsistent ka doon.
Do'n po nag-inuman po kami.
Kung pagod ka na, kaya nagmotel ka, eh, ibig sabihin magpapahinga ka. Eh kung nagtawag ka pa ng Makakasama para magbanding-banding kayo, eh baka hindi ka na-relax nun.
Opo. Eh, kasi po nakapahinga naman po ako nung pangalawang araw po kasi nag-stay po ako sa Manila ng dalawang araw.
Okay. Pero madam ha, ganito. Kasi hindi rin naman natin ma-blame ang inyo pong mister kung bakit siya nagdududa doon sa litrato na yon at doon po sa inyong paliwanag. Eto po ba talagang si Sir Jeffrey eh madalas ninyong nakakasama sa mga motel?
Hindi po, hindi po. Kasi po nasa ibang bansa po ako, oo po nagka-chat-chat po kami niyan, pero po nung nahuli kami ng asawa niya, tinigil ko na rin po kasi buntis yung asawa niya po.
Nahuli?
Nahuli kayo ng misis niya. Aba,
Hindi po, sa TikTok lang po, TikTok lang po.
yun nga, no? Nahuli ka sa TikTok na ano?
Nagka-chat lang po kami, magka-chat.
Yung gamitin mo yung term na nahuli ka, ibig sabihin, eh parang may maling ginagawa.
Opo, nakita lang
May tinatago,
Yes po.
Di ba?
Tama.
attorney.
Oh, kasi kung ako may ka-text, tapos sinabi ko na, oh, tingnan mo tong text, hindi ang definition nun is hindi mo ko nahuling may ka-text.
nakita po sa TikTok.
Yan.
Okay? Nalaman mo lang na may ka-text akong iba. Okay? Kasi wala namang masama. So ano pong sitwasyon nitong ano, tong Jeffrey at nung kanyang misis?
Nagsasama na po ata sila kasi nagbuntis na rin po yung girl.
Okay. Sir, ano pong gusto niyong sabihin kay misis?
Buntis pala. Ba't nagkita pa kayo nung April? Sabi mo, December, wala na kayo. Yun ang ipaliwanag mo. Bakit nandiyan kayo sa motel? Group lang. Tapos sasabihin mo sa kabit mo na tayong dalawa lang sa motel. Ano kayang ginagawa natin? Nag-uusap lang. Ikaw,
Oo nga naman, no? Teka lang ha, Madam Leia, gusto ko lang din maliwanagan. Kung gusto niya lang din naman pala magbanding-banding, eh bakit hindi na lang sa isang restaurant?
at,
O kung nasa hotel kayo, bakit hindi na lang pwede sa lobby? Bakit nila kailangan umakyat doon mismo sa kwarto ng motel?
yeah.
Nang silang dalawa lang.
Na silang dalawa lang yung nagpa-picture daw.
Na magkadikit ang muka.
Alright. Nung nahuli with the missus.
Ano ba talaga gusto mo? Ha? Kasi itong bata, sila ang nag-udyok sa akin na ireklamo ka na dito sa Tulfo. At yung kabit mo, siging chat pa sa akin hanggang kahapon na hindi daw siya natatakot na ipa-Tulfo ko siya.
No, ba't kayo nagtungo dito? Ito po ba ay dahil gusto nyong ayusin yung pagsasama ninyo? Tanggap mo ba? Tatanggapin mo pa rin po ba itong si Ma'am Leia? Of course, no, dinedenay po niya no, yung mga pangyayari na yon.
Yes po. As of now po, kinausap ko po yung mga bata at ang sabi, hindi na daw pa. Kasi lulukuhin ka at lulukuhin ka pa rin yan.
Nung mga bata nagsabi nito, ilang taon na tong mga batang to?
Yes po, kahit po yung 16, 15, tapos 10.
Okay, so at least no, may muwang na itong mga nakakapag-isip na.
Apo. Yung isa po kasi 7 years old pa lang.
Apat na mga bata.
Yes po.
Okay. Ma'am Leia, eto po, no, narinig niyo naman po si Sir Albert, no, Bigay alam niya sa inyo, eto, galing daw mismo sa inyong mga anak. Anong masasabi niyo po doon? Alam pala nila.
Yes po. Kasi alam po nila, kasi noon, nagsasaksak na po talaga ako. Pinapunta niya yung nanay tsaka tiyuhin niya, yung pumunta lang yung tiyuhin. At nakita ko pa po sa message niya na, uy, sininyoan niya, magsasaksak na, may kutsilyo nandun sa kwarto, ha ha ha.
Okay.
Kasi po, noon, na-open pa namin yung Facebook account namin. Palitan po kasi kami.
Ngayon, hindi na.
Ngayon, hindi na kasi yun na nga po, may ano na, may something na po.
Okay. Ma'am Leah, ito po, ano pong masasabi niyo po doon? Gusto niyo pa rin po bang ayusin itong relasyon po ninyo ni Mister?
Ano po, hindi na po. Para na lang po sa mga bata.
Okay.
Para pala sa mga bata, ba't mutay-mutay ang padala mo? Usapan natin sa PAO, ganyan yung papadala mo. Tapos nagiging 9, 5,000. At ang sabi mo sa bata, 5K a month na lang simula next month. May message, may mga screenshot po ako.
Hindi, sir, ganito ha.
Yes po.
Tinanong ko po kayo kung ano po yung gusto niyo sabihin kay Mrs.
Opo.
Okay? Or di kaya kung ano yung pakay nyo dito, eh sabi nyo, mismong mga bata na rin ang nag-udyok po sa inyo na ayaw nyo na.
Ayaw na po.
So, hindi rin naman natin mapipilit si Ma'am Leia Salem.
Ayaw na din po. Opo.
Okay? Pero galing na rin sa kanya para na lang din sa mga bata. No? And I suppose, ang ibig sabihin niyan is kailangan magkaroon kayo ng agreement patungkol doon sa suporta, visitation, communication doon sa mga bata.
Diyan po sa communication ng mga bata, ayaw siyang kausapin. Pero inaanyo niya sa akin na ako daw yung may ayaw na ipakausap po yung mga bata. Pwede po magsalita yung mga bata.
Kasi ang mahalaga lang naman is hindi nyo ipinagkakait yung karapatan na makausap niya yung mga bata. No?
Opo.
Kung ayaw ng mga bata, hindi rin natin sila mapilit.
Opo. Kasi po, nagsabi po kasi yan noon na mas masaya siya sa kausap niya kaysa sa amin.
Okay? Sabi,
Sinabi niya po yan, yung bata po makakapag ano.
hindi lang against you, pati na rin sa mga bata.
Yes po, yung bata po, yung isang kong babaeng kasama, makakapagsalita po diyan. Kaso bawal nga po, makikita siya sa live.
Okay. Ganito ha. Ma'am Leia, hindi ko po alam, no, kung bakit umabot pa sa ganito yung naging relasyon ninyo. No? Ma'am Leia, kayo po ba ay handa na makipag-agree dito kay Sir Albert patungkol na lang sa suporta dun sa mga bata?
Yes po, yes po, yes po, sir.
Oo, kasi ma'am, alam naman po natin, no, may mga pangangailangan yung mga anak po natin. Kahit na hindi na natin maayos tong relasyon yung mag-asawa, ang ayaw lang namin dito is baka mapabayaan yung mga bata. Ganito ha, Ma'am Leia Salem, no? In so far as the kids, that's our priority. Okay?
After nito, we will set a meeting kayo po at kay Sir Albert. There should be an agreement. Okay?
Yes po.
Ano or magkano yung mga nagagastos ng mga bata, paano ninyo hatiin bilang mga magulang. Okay? At dapat may provision din dyan sa inyong agreement na kayong dalawa at this point, okay, rerespetuhin ninyo yung karapatan ng bawat isa na makasama, mabisita, makausap yung mga bata. It doesn't mean na pwedeng pilitin yung mga bata kasi kung ayaw ng mga bata, hindi rin naman natin pwedeng pilitin.
Yes po. Yes po.
Kailangan lang ma-recognize natin na may karapatan din yung nanay at yung tatay.
Oo.
Now, malamang itong si Sir Albert, eh, nandun din siguro sa kanyang isip-isip kung ano naman ang pwedeng habol niya doon sa lalaki.
Opo. Opo, opo.
Okay?
Opo talaga kasi matapang po eh.
Kasi kahit papaano naman, ikaw na ngayong agrabyado dito sa nangyari, eh sabi mo, mini-message ka pa na talagang parang, ano yun, tinapang-tapangan ka pa, nung niyabang-yabangan ka pa sa ata.
Opo. Opo. At sinasabi pa nga po, kabit lang ang malakas.
Sabi?
Yes po. May proven po ako diyan sa ano, sa phone ko.
Okay.
Nandito yung isang anak ni Sir Albert at Ma'am Lea, kung maaalala mo or kung alam mo pa, ay birthday po nitong pangatlo ninyong anak at sa kasamaang palad ay napapakinggan po niya itong pagtatalo
Bukas po.
Bukas, yung birthday.
ng, yes po, pagtatalo ng kanilang magulang. Pero si Nene po ay tumanggi na ring magsalita, pero siya po ay talagang nagiging madamdamin sa likod habang naririnig ang kanyang mga magulang.
Okay. Ayan, no, pati si Sir Albert na naiyak na rin, no?
Kasi po, may video po dito nung isang taon na yung bata nakikiusap to na magbati na lang po kami since na hindi pa naman po lumalaki yung problema namin. Tapos ang sabi dito po sa video, Mama, kahit wala po akong regalo, ang regalo nyo na lang po sa akin is magbati na lang po kayo ni Mama, which is hindi po niya ginawa.
Pero if ever, ha? If ever, kung sa makikita po ng inyong misis na babalik siya sa inyo, ito po ba eh, tatanggapin pa ninyo?
As of now po, hindi ko pa po alam.
Sa ngayon, hindi pa. O,
Kasi grabe pong depressed, stress, nawalan po ako ng trabaho nang dahil sa picture nila.
nawalan ka ng trabaho?
Yes po.
Bakit?
Ayun po, hindi na po ako makapag-focus sa trabaho ko. Tapos may utang pa ako sa Shopee na pinanggastos ko sa nanay ko nung na-ospital yung nanay ko, February, 2 beses po yan na-ospital. Nising ko po, hindi yan po nagbigay.
So, apektado po lahat ng aspeto ng inyong buhay.
Yes po.
Sa pamilya, sa trabaho.
Opo.
Oh.
Tapos nalaman ko pa po na may binili pa lang ano, na bahay.
Excuse me po, sir. Excuse me po, sir. Matagal na po yung trabaho po. Inaasa niya po lahat sa akin. More than 2 years po ako dito sa abroad. Lahat po ng ano ko, sahod ko, binibigay ko sa kanya, pinapadala ko sa kanya.
Yes.
Halos wala sa akin matira. Kahit pambili ko ng Filipino foods, hindi ako makabili. Kahit gusto kong kumain, padala ko lang lahat sa kanya. First employer ko po, kahit ako sinasaktan, 3 months, tiniis ko po yun, iniisip ko makapadala sa kanya. Araw-araw ko sinasaktan. Anong sabi niya sa akin? Wala siyang pakialam sa sakripisyo ko.
Siya po nagsabi. Eh, ginawa mo kasi binaboy niyo ako eh.
Akala niya di ko ano ng motor sa abroad.
Kung hindi niyo ako binaboy, hindi ako magkakaganito. Kayo ang punot dulo nito.
2 years, no, 2 years, 2 years, more than 2 years.
2 years.
O yan.
Oh.
Kan sabi ko sa'yo, si mama dyan muna sa bahay para matulungan mo ako. Anong sabi mo? Hindi na.
Ah, kasi,
Kasi ayaw ko magtrabaho kasi tamad ka.
oh.
Inasa mo lahat sa akin na obligasyon na dapat ikaw.
Anong sabi mo sa akin nung bago ka umalis? Nung nandyan ka sa ano, wag na wag ka magtatrabaho kasi baka mapabayaan mo yung mga bata. Dalawang beses ako sa'yo nagsabi magtatrabaho ako. Ayaw mo.
Wala akong sinabi sa'yo. Ang sabi ko, tulungan mo ako.
Anong wala? Wag ka mag-deny.
Wala akong sinabi mo sinungaling.
Sinungaling ka eh.
Dahil ako mahirap kumita ng pera dito sa abroad.
Alam ko.
Nag-out ako ng alas 2 sa madaling araw. Gigising ako ng 5:30. Bakit ikaw stress? Depressed? Bakit ako ano? Stress sa trabaho? Stress sa inyo?
Eh ano kasing pinaggagawa mo, ba't nang lalaki ka? Yun ang pinupunto ko ngayon. Kung sana wala kang lalaking ganyan, pamutil-mutil pa kayo, sana wala tong gulo na to. Di ako dito aabot. Ito gusto nyo, hindi kayo takot na matulpo. Eh ito, nagdesidido ako kahit paso ang lisensya ko, kahit paso ang motor ko, pumunta ako dito para ipakita ko sa inyo kung anong hinahanap nyo. Ngayon sasabihin mo, sakripisyo. Sakripisyo ko sa mga anak ko, ano? Nakikita mo, tapos sasabihin nyo ng nanay mo, ginagawang kong masama yung bata.
Sakripisyo mo, sakripisyo ko. Sakripisyo. Excuse me, ang sabi ko kay Ate Lorna, kasi babae yung anak ko, pag maliligo, huwag mong isasama.
Hmm?
Dahil sabay kayo naliligo. Babae yan, babae yan.
Anong sabay?
At saka may historya ka sa barangay natin ha. May history ka sa barangay natin.
Oh, asan? Asan yung history?
Pinapakita mo yung ari mo sa mga dalaga.
Ilabas mo.
Sige, sige, sige.
Ilabas mo lahat ng ebidensya na yan.
Sa barangay natin, maraming mga ano, dalaga sabi sa'yo.
O sige. Asan? May record ba ako doon? May record ako.
Sige, kung sino makapagsabi sa'yo sa barangay, kung sino pinapakitaan mo ng ari mo.
Oh, oy. Kung nakita man ako dyan, ha? Papaliwanag ko sa'yo. Kung nakita man ako dyan, bakit? Tinawag ko ba sila? Ha?
O bakit kita sa may bintana?
Oh, aba.
Bakit pinapakita mo? Alam mo may mga dalaga.
Sa loob ako, sa loob kung totoo man yan. Alam mo, pag ako naiihi, pag madaling araw na, ha? Umiihi talaga ako sa may bintana. Tapos gagawa nyo ng issue?
May CR, di ba? May CR, di ba?
Dumating ba? Eh,
Di, hindi lang isa, dalawa, tatlong dalaga. Ilang dalaga pinakita mo?
ikaw kaya naiihi na kung ikaw ang lalaki.
Teka lang ha.
May allegation po, no, na kayo po ay may record daw sa barangay. Ipapacheck din naman natin yan.
Yes po.
Okay? In fact, mas mabuti na rin dito, we will also communicate with the barangay officers para kung may pag-uusap sa inyo, eh doon na lang, I mean with their participation na din.
Yes. Yes po.
Right?
Yes po. Kung anong...
I understand, nasa ibang bansa si ma'am. So, ibig sabihin, yung sa tawag, isama na rin natin sila, okay, para maganda yung magiging pag-uusap.
Opo. Opo.
Okay? Pero sir, una sa lahat, no, two things. No? Number one, ha? Yung motor mo, ipapalisensya na natin, ha? Wag na wag mo naman gagamitin yon kung wala kang lisensya or wala kang rehistro.
Opo.
Okay?
Kasi po,
Number two, sir, wag ka namang umihi sa bintana na kung merong may mga taong nandoon.
diabetic po kasi ako, madalas po talaga ang ihi ko.
Okay. Hindi, still, no? Still, sir. Okay? Kaya tingnan mo, yan tuloy yung binabalik sa inyo. Okay? Pero other than that, Ma'am Leah Salem, gusto lang po namin maging malinaw, ha? Hindi po namin minamaliit yung mga sakripisyo po ninyo dito sa pamilya po ninyo, no?
Yes po.
Si Sir naman, nabanggit naman niya talaga kanina na yung mga panggastos nila eh nanggagaling din naman po sa inyo, no? Doon kasi after all, kayo po ay nasa Kuwait, kayo po ay nagtatrabaho, na nagre-remit naman po kayo dito sa mga anak po ninyo, no? Hindi po namin itinatanggihan na talaga may tulong kayo, may suporta po kayo sa mga bata. Pero ganun pa man, hindi pa rin po naging rason kailanman kung ikaw ay naging mabuting ina, ay pwede mo nang gawin lahat against naman sa inyong asawa. It does not work that way. Wala naman kaming magagawa kung talagang ayaw nyo na.
Opo.
Okay? Pero for the kids, yun po, doon po kami mamamagitan. Gusto namin kung ano pong maayos na agreement po ninyo for the kids, sir. Sinasabi, tamad ka raw, no? Eh, siyempre, hindi mo naman pwedeng ipasagot lahat kay madam.
Yes po.
Okay? Kasi yung obligation naman to support, hindi lang naman obligasyon ng isang magulang, no? Both parents yan. Mother and the father.
Yes po.
Okay? So dito, sir, magbibigay si madam, kailangan nyo rin namang maghanap ng hanap buhay para din may contribution din po kayo para sa mga...
Opo, nag-apply naman po ako noon bago ako umalis. Nag-apply naman po ako kasi yun na nga, nag-apply din po ako sa GNT kasi sa Shopee Express po ako dati.
Yes, sir. Yes. Eh, kung ganun din pala, no, nasa mga delivery rider yung mga ano nyo, eh, with more reason, ay rehistro yung sasakyan mo.
Oo nga po.
Okay?
Talagang sinaba ko lang. Dumating po kami dito ng 8, which is birthday ko din po. Pumunta na po ako dito. Nag-follow up lang po ako ngayon.
Alright, good. No, good. Sige. Ma'am Leah, ha, birthday po pala ng anak po ninyo bukas.
Yes.
Baka may mensahe po kayo dito sa anak po ninyo. Sige.
Happy birthday, baby.
After po nitong pag-uusap po natin, we will coordinate with you, no? And sabi ko nga po, with the help na rin ng barangay. Okay? Para maging maayos ang inyo pong pag-uusap. Okay? So, sir, Sabi niyo nga, no, kayo pumunta dito kasi concern na lang po kayo para sa mga bata.
Opo.
Okay, so ilagay natin sa kasulatan para later on hindi niyo na kailangan kasi baka the more na mag-usap kayo, lalo lang kayong
Yes po.
Opo. Kasi binalgar niya na nga po yung sapaw na usapan namin.
mag-aaway.
Di niya nasusunod.
Aayusin po natin this time, sir, ha?
Opo, opo.
Imo-monitor naman po natin. Sir Albert Salem, maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din kay Ma'am Leah Salem na ngayon ay nasa Kuwait.
Thank you din po.
Wait.